Hello, magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay araw ng Wednesday. So, before po ako mag-update dito sa aking mini sari-sari store ay magsha-shoutout muna tayo sa mga silent viewers ko, sa mga new subscribers ng aking channel. So, welcome sa inyo guys and thank you sa suporta na ibinibigay nyo sa aking channel, sa pagpapanood nyo sa aking mga videos na ina-upload. And syempre, shoutout tayo sa new member ng aking channel. So, Ma'am Yancy Channel. So, thank you sa iyo, Ma'am. Syempre, sa mga members pa ng aking channel. So, thank you sa tiwala at suporta na ibinibigay nyo sa aking channel. And syempre, sa WTA Family Group, so shoutout sa inyo guys. So, ngayon guys ay mag-update ako ng mga na-receive kong deliveries ko ngayong araw na ito. So, unahin natin kanina yung Ice Ice Cream. Morning!
Oy, deliver po! Ice cream!
Mag-hello ka naman sa aking ano, shout out. So, ito yung dumating. Yung iba guys ay out of stock. So, ang dumating lang ay chocolate crispy. Tapos, mochi na chocolate. Mochi na vanilla. Then, ito yung bago ko guys. So, in-add ko na naman itong flavor na strawberry crispy. So, same lang yan guys. Kaya lang ito ay strawberry crispy. And itong si Mangka. Ang flavor nito ay watermelon. So, ito lang yan. 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 boxes lang ang dumating sa akin, guys. Ang wala ay yung ano, blueberry crispy, saka yung chocolate sundae, then ano pa ba? Yung milk melon. So, bali, tatlo yung wala, guys. Yun nga guys, yung na-receive kong orders ko kay Ice Ice Cream. So, nakakalungkot kasi hindi kompleto. Yung tatlong orders ko na flavor ay out of stock, guys. Kaya ang na-receive ko lang ay limang flavors lang. Yun nga, yung pinakita ko sa inyo guys, na total of 2,253. So, yan yung update ko ngayon guys sa aking Ice Ice Cream. So, meron din akong binayaran guys sa alak. Bali, tig tatlong case na Red Horse, saka Grande, tapos isang 500 ml na Red Horse. Ang total na kinash out ko naman dito sa aking alak guys ay 3,920. So, yan. Tapos sa frozen goods naman ay ito naman yung binayaran ko guys, 1,936. So yan yung resibo, August 22.
So, yun nga guys, ay nai-share ko sa inyo yung mga deliveries ko. So, ngayon naman ay yung aking JTI. So, due date ko kahapon sa JTI, pero hindi po sila dumaan. Ngayon lang sila dumaan. So, ang binayaran ko guys sa JTI ay 5,190. Tapos, ang binaba nila guys, ayan. So, dahil nga guys, ngayon ay araw ng ano, Wednesday. So, araw din ng grocery ko ngayon. Pero konti lang yung naipamili ko ngayon guys sa grocery kasi nga last Saturday ay medyo napadami na yung pag-restocks ko, yung mga nabili ko kay Puregold. So, ngayon ay kung ano na lang yung mga kulang-kulang, yun na lang yung pinamili ko kay Rizal. So, may share ko sa inyo guys dahil nagdagdag na naman ako ng bagong items dito sa aking tindahan. So, dahil nga guys, last week ay nakapag-start na ako dito. So, isi-share ko ito sa inyo kasi talagang medyo malaki din yung ano, maliit yung puhunan pero kalahati, halos kalahati naman yung tubo. Pero pag nakapaubos ka naman ng limang ano, is karagdagan na rin yun na kita ng ating tindahan. So, maliit na puhunan pero malaki yung magiging tubo natin. Tapos, ang ano doon, ang kagandahan ay talagang nag-click. So, ano siya, mabenta siya sa aking tindahan. Faisal guys, ito yung binayaran ko sa groceries, 2,727. Tapos sa sigarilyo naman, 2,054. So, yan lang yung aking total cash out sa aking grocery. Mga pinamili ko guys kay Rizal, ang laman ng isang box ay itong Yum Yum. So, ito yung Yum Yum guys ay 15 pesos dito ang aking retail. Ito ay hindi ako nagpapawala nito kasi mabenta ito sa mga kiddos. Yan guys. Tapos itong Bikat. So, isa na lang kasi, tig-isa na lang yung aking stocks doon. Eh, hindi naman pumunta ang aking ahente ng URC. So, siguro maya-maya pupunta yon. So, yan. Tigdalawang malaki lang. So, ito lang kasi yung paubos ng stocks dito sa Jack and Jill product ko, guys. Tapos, Choco Mucho. Tapos, itong Cheez Whiz na pimiento kasi dalawa na lang yung stocks ko doon. Then, itong Rich Choco, guys. Ito lang yung flavor na nabili ko. Then, ito, Knorr na crab and corn. So, ang benta ko nito dito, guys, ay 45.
Tapos ito ay, hala, bumili si Daddy. Sa amin to, guys. Tapos ito, may bumiling ano, isa na lang yung stock ko kasi nito, guys, chicken spread. Kaya bumili na rin ako ng dalawa. Tapos itong Star Margarine na garlic, saka itong Star Margarine na ito. So, isa na lang kasi yung aking stock, guys, ng Star Margarine. Tapos itong Star Margarine na sweet blend. Kasi ang nandun sa akin ay yung original. Then, ito yung, guys, sinasabi ko sa inyo. So, ito ay bago dito sa aking tindahan. Tapos, dito naman, ito ay, ang puhunan ko dito ay 9 pesos. Pati itong ano, cola. So, mabenta ito, guys, dito sa akin. So, yan guys, additional kong paninda dito sa aking tindahan. So, i-share ko sa inyo yung aking mga pinamili kanina kay Rizal at yung bagong items nga dito sa aking tindahan na saleable naman. So, nakakatuwa. Kasi talagang nag-try lang ako last week, pero nag-click sa mga kabataan. Kaya tinuloy-tuloy ko kasi sayang naman yung kikitain ko pa. Kaya pag meron pang ano, wag nating tigilan. So, i-grab natin yung opportunities natin na kumita. So, samantalahin natin habang bumebenta pa yung items ng dinagdag natin dito sa ating tindahan. So, ganun ako, guys. Pag once na mabenta, so talagang pinagtutuunan ko ng pansin yun. So, nagre-restock talaga ako ng madami nun, pag lalo na pag yung mabenta. So, sayang kasi yung pagkakataon na tayo ay kumita. So, samantalahin natin habang malakas pa yung items na yon, saleable pa siya. So, talagang huwag tayong titigil. So, magsipag tayo. So, ito lang yung tanging ma-advise ko sa inyo, mga kapwa ko kasari dyan, na lalo na dun sa mga baguhan pa lang sa pagtitindahan. So, isa dapat ito sa ating pag-uugali, guys, sa ating ano, na meron dapat tayong tiyaga at maging ano tayo, maging resourceful tayo. So, kailangan ay lagi tayong nag-iisip kung ano pa yung pwede nating itinda dito na pandagdag na items na pagkakakitaan ng ating tindahan. Kasi samantalahin natin yung pagkakataon na tayo ay nakakapagtinda kasi ang ating negosyo, ang sari-sari store ay kahit ano ay pwede nating itinda. So, wag natin sayangin yung pwesto natin, yung pagkakataon natin na tayo ay nakakapagtinda, kumikita tayo sa araw-araw. So, i-grab natin yung opportunity na yon na tayo ay kumita. So, yun lang guys, ang tanging maiiwan kong advice sa aking mga kapwa ko kasari dyan, lalo na dun sa mga baguhan pa lang sa pagsasari-sari store. So, bye for now. See you on my next vlog and more power. God bless us always and happy selling sa mga kapwa ko kasari dyan. I love you all.